The Kuwela Group Comedian.
Kasi real talk, napansin ko pag komedyante yung kalaban, laging nasa linya yung puro ka lang patawa eh, puro ka lang patawa eh. Mga tanga, natural komedyante, alangan namang magpaiyak kami.
Ladies and gentlemen,
Pag tumingin ka, akin ka.
Sino ba yan?
Ako'y tutula, mahabang mahaba. Ako'y uupo. I miss you.
Baby, hindi uubra kahit pasensya kung ganito ako, hindi tulad ng iba. Baby, dito love story. I'm sorry kung gusto mo maghanap ka ng iba.
Ay, nako! Ang hinilig kasi sa pagkababae. O, ano na pala nyo? Eh di wala, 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 wala. It goes a little something like this. Kung gusto mo lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Kung hindi, sige na, puso mo'y mabibiyak. Babae man ang pangit, hindi ka iiyak. Humanap ka ng pangit, huwag na uy. Humanap ka ng pangit, huwag na uy. Humanap ka ng pangit, huwag na uy. Ibigin mong tunay.
Alam ko lahat tayo may pinagdadaanan tayong problema. Pagalingan na lang magdala. Kaya kung may problema ka, maglolo ka, maglolo ka.
Kung usapang loyalty, hindi mo ko matatalo. Kasi sa sobrang loyal ko, kaya kong magbigay ng tamang pagmamahal kahit pa sa maling tao.
Maglaro ka ng apoy, ako'y nananaboy, puso ko ay nabihag. Wasak na wasak ang pusong di bumihasa. Inaamin ko noon na Minahal ko na siya. Pero ngayon din, binabawi ko na. Ay, tubig. Mama, thank you very much. You know that I love you. Sorry na. Huwag ka na magalit. Eh.
Tay, pwede ba? Nahiya ako kasi nandito yung girlfriend ko eh.
Yung girlfriend mo nandito ngayon, nanood?
Nanood, ay?
Nahiya pa ang baboy.
Nag-text nga siya sa akin eh.
Nag-text siya sa'yo?
Oo.
Anong text niya?
Sabi niya, "Jiden, where are you?"
What? Nireplyan mo?
Oo, nireplyan ko.
Anong reply mo?
Buyo.
Hindi mo pala kilala eh. Nandito ngayon.
Ah?
Yung syota mo.
Nandito.
Ituro mo nga kung saan.
Ituturo ko? Nandyan lang siya, oh.
Andyan!
Ay, dyan, oh, dyan.
Anong kulay ang suot?
Para siyang ano, nakamaong na, naka-shade. Ah, akala niya siya, oh.
Nahihiya pa!
Nahihiya.
Bebe, kung totoong syota mo, lapitan mo nga.
Lalapitan ko?
Oo, lalapitan.
Ay, ayaw ko.
Bakit?
Kasi nasa likod yung asawa niya.
Joe, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod.
Aray ko!
Cachorrinha, ai, au, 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 vai.
Knock knock man! Who's there, man?
10 mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata. Miss na miss kita.
Pero itong pagkakataon na to, di ko na sasayangin, lulubos-lubusin ko na. Total, mahaba na rin naman pinagsamahan natin, babe. Tingin ko ito na yung tamang panahon.
Ibibigay ko ang lahat. Pati na iyong pangarap.
Babe, para sa akin, ito na siguro yung tamang panahon. Huwag ka sanang mabibigla. Jayang Pareño, pwede bang pasangla?
Showtime!
Lakas makapogi points ng lalaki sa jeep at nung lalaking panay ang share ng tips. At viral pogi ngayon ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaking gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke.
Ang alphabet nagsimula sa ABC. Ang numbers nagsimula sa 1, 2, 3. Ang music nagsimula sa Do, Re, Mi. Pwede ba ang love magsimula you and me?
105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed.
Let's go! Action!
Totoo ba? Jonas?
Ang alin?
Ano yung mga mahal?
Ah, fake news yan.
Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo! Aminin mo!
Five, six, seven. P-N-I-D-D. Ang sabi niya ay, ah, ah, ah.
Uy, kinikilig.
Sa Manila ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nakita aking panggigigilan, di ko siya titigilan sigaw. Di ko siya titigilan sigaw.
Kung sakali na mamiss mo ko, pwede ba pa-kiss? Opo, sige po, dito po, tsaka dito po. Aray!
Malungkot ka na nga! Pangit ka pa!
Ay, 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 ay. Nandiyan nakangiti. Ah? <laughs> Nandiyan nakangiti? O sige na, kakat ko na. Nakangiti ka na eh. Magjowa ka na kasi.
Gusto nila ako! Talagang natuwa sila sa akin!
Hold up. Hold up. Come on, y'all.
Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan.
Ala, syota ako yan eh.
Uwe, syota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan.
Anong tatanong mo dyan? 1 plus 1? Siyempre sasagot yun.
Hindi oh, age doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, pakinggan mo to ah.
Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang
Bonde, bom, bom, bonde das oncinhas, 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 bonde.
Ang programang ito ay rated SPG.
Musika! Musika ang gusto mo ipalamon? Sa pamilya mo?
Putang ina mo! Hindi magagaya sa akin yung anak ko dahil walang asawang katulad mo! Kaya hindi natuloy ang pangarap ko eh. Dahil kinontra mo eh. Pinamili mo ko kung yung pangarap ko o ikaw. Natural, pipiliin kita, mahal kita eh. O ano ang nangyari sa akin ngayon? Isa akong walang kakwenta-kwentang tao. Walang pangarap, walang ambisyon, walang direksyon.
Di natin pwedeng alamin.
Pero kahit ganito ako, kahit kailan di ako nagsisi na nawala ang pangarap ko dahil pinili kita. Kasi mahal kita eh.
Kahit sandali. Palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong
Panumpa ko na nagkitang duha,
magtipunay sa atong gugma.
Abi mo kita magkadayon na,
kay sa gugma ko nanumpa ka.
Kalit gibiyaan, ikaw nga naghilak. Mao nang dagway mo kung sa samin daw mabuak. Kay gikumot-kumot, gikumot-kumot sa dakong kamot, sa dakong kamot. Ang dughan
Pagkadako, dako sa gugma.
So ayun guys, tuturuan ko kayo kung paano magmotor. First, isaksak niyo yung susi. Then, pangalawa, i-start niyo yung motor. Tapos, pangatlo, paandarin niyo na. Siyempre, dahan-dahan lang muna sa una. Tapos kapag naramdaman mong mabilis na, tumigil ka na. Tumigil ka na, sa akin ay nababalik pa siya kasi masaya na siya sa iba.
Para sa taong nagpapasaya sa akin ngayon, kahit sa video call lang tayo madalas magkita at magkwentuhan, gusto kong malaman mo, wala nang sino mang makakapagpabago ng nararamdaman ko para sa'yo. I love you, love. I love you.
Wait lang, di pa tapos. Papunta na tayo sa exciting part.
Usog!
DJ, play the music.
Isipin mo may jowa ka tapos ako yon. Oshi, Minecraft, time.
Wait lang, may pahabol pa. Ilabas ang uniqueness of talent. Pasok!
Kita mo yan? Hindi akin yan. Pero eto, sayong-sayo.
Yan na.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Hello, hello, hello! Ay! <laughs> Ate, ako lang po yung nganganga. Opo, nakanganga po kayo eh. Barangay Bulong-Bulo! Italian Village Mag-ingay! Ayan po, ayan. Maraming maraming salamat po. Sa malakas na crowd, maraming salamat po. Happy Fiesta po sa inyo. Isa pa nga, Barangay Pulong-Bulo, mag-ingay! Audience impact 100% perfect. Kung Got Talent lang daw, panalo na kami. Ayan, okay, siyempre po, nagpapasalamat po kami sa aming director, kay Sir Robert Pangilinan, Boy Tikling po, at siyempre palakpakan po natin si Kapitan at ang ating mga kagawad, SK, kung wala po sila dito, wala po ang event na to. Palakpakan po tayo dyan. Okay, siyempre po, sana po na-appreciate niyo po ang aming talent. Sana po napasaya po namin kayo. At siyempre po, nagpapasalamat